Ito yung masarap.
Oy.
Yan.
Yun, hello guys.
Agang maga eh magkikilaw tayo.
Morning.
Ayan guys oh. Nagawa tayo ng ano, kinilawng balat.
Paklay yung paklay.
Paklay pala, paklay. Yun, makatikim tayo ngayon ng ano,
Anong panghi?
paklay na ano yung sa Tagalog yung paklay?
Uy.
Alam mo sa Tagalog yung paklay?
Ayun ko, anong Tagalog ng paklay? Paklay din. Tagalog. Papaitan.
Papaitan. Yan, ganon.
Iba man.
Tama, papaitan. Yan, pakarami oh. Yan.
Ito, ano to guys, cucumber. Sea cucumber.
Cucumber. Sea cucumber, balat. O yan. Sa Bisaya, balat.
Yung kinakain ng mga Chinese guys.
Ang mahal kaya nito.
Ginagawa nilang soup. Pangpakinis na to ng kutis guys.
Makatikim tayo ngayon ng recipe ni Eric na ano,
Tagma ka. Oh, ay mga mga pagsulti kanina ho.
papaitan.
Ginoo.
Papaitan.
Papaitan.
Oy. May tagok.
Eh, ligo na dagat. Bakit? Ha?